Good morning, guys. May ituturo ako sa inyo, guys. Malupit na diskarte, guys, diskarte. Dahil sa sobrang mahal ng bigas ngayon. Yan. <clears throat> Didiskarte tayo kung paano dumami. Dumami ang bigas o kanin. Pag sinaing, didiskartehan natin, guys. Padamihin natin yung kanin. Yan. Abangan nyo, guys, ang tip na ituturo ko sa inyo para matutunan nyo rin. Yan. Dahil sobra-sobra ng pagmahal ng bigas. Buti pa yung bigas, nagmamahal <laughs> kaysa tao, nagmumurahan. That's all. Ito, guys, kamuting kahoy. Ito yung magpaparami sa ating kanin.
Hi guys. Hi guys.
Alis mo na. Babalatan na natin to, guys.
Hi guys.
Guys, babalatan na natin tong kamuting kahoy. Pamparami ng kanin. Ihahalo natin to doon sa sinaing. Nagsasaing na kami, guys. Ilalagay natin to pagka kumulo. Yan. Pag nabalatan na, guys, ito nabalatan na. Hati-hatiin natin ng maliliit. Yan. Maliliit. Kumulo na yan. Okay guys, tapos na. Nahati na natin ng maliliit. Hugasan na natin. Tanggalin mo. O yan guys, kulo na. Ilalagay na natin yung ito, lagay na natin yung kamuting kahoy, lagay. Okay. Oh. Tapos, pag nilagay na, haluin na. Halo, halo. Yan.
Halo pa hanggang sa lumubog yung iba. Yan. Okay. Takpan natin guys. Painin na natin. Tingnan natin na guys. So yun. Masarap oh. Oh. Yo, dumami yung kanin natin. Oh, ayan oh. Oh. Lubog, nakalubog yung oh, kamuting kahoy. At tingnan natin guys. Oh, ayan oh. Yan pa. Oh.
Tama na yan.
Oh.
Konti lang na papel, uy.
Ayos. Dumami. Success. Okay. Maraming salamat guys sa panonood. Kung may natutunan kayo guys sa video ito, paki-like naman, comment, share and follow. Maraming salamat po. That's all. God bless. For more videos.
Bye-bye.